Ito si Carla.
Ay, andito ba si Carla? Eh, Carla, isang ano naman dyan?
Sheesh.
Eh, Carla, isang ano naman dyan?
Sheesh.
Ay, ano? Handsome brother pa nga. <laughs> Ayun, pin mo nga.
Shoutout po, Ate Carla.
Ayun, pin mo nga.
Shoutout po, Ate Carla.
So, shout out si Carla. At Carla is in the house.
Grabe. Papa Joe.
Hello po.
Grabe. Papa Joe.
Hello po. Opo, wag. Sayang naman ang ano. Sayang naman ang ano. Oras natin kung ipo-focus tayo sa kanila. It's okay. Kung gusto po nila mag-focus sa atin, edi ayos. Thank you. <laughs>
Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Napakamainit po ang ating pag-uusapan at rere-aksyonan ngayon mga idol. Nakasing init ng panahon ngayon. Oh my goodness. Jomcar, stay connected kahit sa YouTube Live? Wow. At Carla napakomment nga sa live ng brother ng Bebe Joms niya. Hala, ano kaya ang sinabi ni Carla? Ba't kinilig ang brother ni Papa Joms nang mabasa ito? Grabe to. At Papa Joms may kinakaharap nga ba na problema? May galit na galit sa kanya? Sino ito? Oh my goodness! Yan po ang ating napakamainit na pag-uusapan at bibigyan ng reaction ngayon mga idol. Bago po tayo mag-uumpisa ay shout out ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip kung saan nakasubaybay pala si Carla sa live ng brother ng Bebe Joms niya. Kumbaga Carla support the live of his Bebe Joms brother. At syempre ay andyan din ang Bebe Joms niya sa live nakasupport sa brother nito. Hala? Carla nag-comment. Oh my goodness. Kinilig nga ang brother ni Papa Joms nang mabasa ito. Hala ito po.
Ito si Carla.
Ay, andito ba si Carla? Eh, Carla, isang ano naman dyan?
Sheesh.
Eh, Carla, isang ano naman dyan?
Sheesh.
Ala, ipin mo si Carla.
Ay, hello po, Han. Wait, paano to?
Ito. Asan ba si Carla? Ito. Hello po. Ay, ano? Handsome brother pa nga. <laughs> Ay, ano? Handsome brother pa nga. <laughs>
Ako lang. Ay.
Oo, nagpagpakali pag-pin.
Napin mo?
Yan. Yan na.
Uy, thank you. Ayun, napin mo.
Shoutout po, Ate Carla. Ate Carla.
Shout out si Carla. Carla is in the house. Thank you, thank you po. Shout out po sa inyo.
Thank you, thank you po.
Grabe! Napasabi nga si Papa Joms sa Bebe Carla niya nang, isang ano naman dyan, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang ano? Naku po! Comment ba ito? Hinahanap nga ni Papa Joms ang naging comment ng Bebe Carla niya, na parang super excited na itong mabasa kung ano ang message ng bebe niya. Oh my goodness! At nakita na nga ng dalawang mata ni Papa Joms ang comment ng Bebe Carla niya. Handsome Brothers. Wow! Magkakapatid na gwapo. Nakakakiliti talaga ang naging comment ni Carla. Totoo naman po ang comment ni Carla. Napakagwapo naman po talaga ng Jacob Brothers. Siguro gwapong-gwapo si Carla sa Bebe Joms niya, kaya na-comment niya ito. Halaka, swak talaga kayo sa isa't isa, Jomcar. Parehas gwapo at maganda, tapos maganda din ang puso kaya super bagay talaga kayo sa isa't isa. Kinilig nga ang brother ni Papa Joms sabay pin sa comment ng Bebe Carla ng Kuya Joms niya. Tapos sina shoutout nga niya ito sabay sabi ng Ate Carla, grabe ee! Napasabi nga si Papa Joms ng salitang, Carla is in the house. Napaka-supportive talaga ni Carla sa bebe niya. At ito pa. Carla may comment pa. At binasa nga ito ng brother ni Papa Joms. Ito po.
Sabi ni Carla, a mega love shoutout Team Jomcarl 18 Advance Happy 6 months. Sorry po. Thank you so much po sa support. Grabe. Papa Joe.
Hello po.
Grabe. Papa Joe.
Hello po.
Oh my goodness, grabe! Magsi 6 months na pala ang tambalang Jomcar. Kalahating taon na pala tayo pinakilig ng tambalan nila. Wow, wow, wow! Grabe, sana walang hanggang pagpapakilig ang dala nyo sa aming lahat, Papa Joms at Carla. Kumbaga forever nakiligan. Salamat Papa Joms at Carla sa nakakakilig na serye ninyo. Nawawala ang pagod namin nang mapanood ang every part ng serye ninyo. Maraming salamat sa stress reliever na kiligan serye. Kinilig nga ng sobra ang brother ni Papa Joms nang mabasa ito. Napatingin nga siya kay Papa Joms sabay sabi na, grabe naman yan Papa Joms. Hala ka nakakakiliti. At ito, may nag-comment. Jomcar calling each other in the phone. Wow, ito po.
Papa Joms, tumawag ka ba kay Carla kanina?
Hello, Tita Olive. Tanongin niyo po si Carla. Tanongin niyo po si Carla.
Tanungin niya daw po si Carla.
Oh my goodness, kumindat nga ang kilay ng isang Papa Jomar sabay. Sabi na tanungin daw natin ang Bebe Carla niya. Hala ka, parang stay connected always talaga ang Jomcar sa isa't isa't. Kumbaga always updating each other. Grabe!
Sana all stay connected sa isa't isa. At ito na nga, may nagagalit kay Papa Joms. Hala! Bakit? Ang bait naman ni Papa Joms. Bakit kayo ganyan? Oh my goodness, ito po.
Madami na nagbabash sa akin. <laughs> Okay, okay lang, it's okay. It's okay.
Ano, si Ma? Anong binabasa mo, Papa Joms? Seryoso eh.
Hindi po. Nagbabasa lang po ako ng mga ano, bashing. <laughs>
<laughs> Nagbabasa na po ng mga bashing. Sa sobrang dami. Ay.
Ha?
Nagbabasa lang po ng mga comments niya po. Sana.
Mga bashers pala ito. Ba't kayo ganyan? Ang bait naman ni Papa Joms. Wala nga akong nakikita sa vlog na may ginagawa siyang masama. Stop na kayo mga bashers please. Binabasa pala ni Papa Joms ang bashing niya na natatanggap na di naman niya deserve ang makatanggap nito. Kaya kayong mga bashers, pakisara lang ng mga bibig ninyo. Puro kayo bash. Hala, grabe naman kayo bashers. Sa mga bash nga na natatanggap ni Papa Joms, ay mas madami pa rin siyempre ang naniniwala at sumusuporta sa kanya. Especially na itong nabasa ng brother ni Papa Joms sa comment na pampalakas ng loob para kay Papa Jomar. Ito po.
Huwag intindihin ang bashers.
Basher.
Inggit lang sila sa kasikatan mo. Ikaw lang yan.
Uy.
Di nila magawa ang nagawa mo. Pag inggit, pikit na lang sila. See? Pag sikat, marami talaga bashers, pero mas marami nagmamahal. Truth. Mas madami ang nagsusupport sa'yo, Papa Joms. Don't mind the bashers. Pag-pray mo na lang sila. Stay strong, Jomcarl. Thank you po sa mga nag-support.
Ang ganda nga ng mensahe ng solid supporters ng Jomcar. Hayaan mo lang yung mga bashers, Papa Joms. Inggit pikit lang yan sa'yo. Basta alam mo sa sarili mo na isa kang napakamabuting tao at syempre ang family mo ang magpapatunay dito, especially na ang mga close friends mo at pati na rin ang nag-iisang bebe mo na si Carla. At ito na nga, Papa Joms may mensahe na nga para sa mga bashers. Bashers, makinig kayo. Para sa inyo ito.
Joms, wag mong seryosin mga basher sa Wrinkles member. Opo, wag mo. Sayang naman ang ano. Sayang naman ang ano. Oras natin kung ipo-focus tayo sa kanila. It's okay. Kung gusto po nila mag-focus sa atin, edi ayos. Thank you. <laughs>
Nasabi na nga ni Papa Joms, nasayang lang daw ang oras niya if nakafocus siya sa bashers. It's okay lang daw at may sinabi pa nga siya na if gustong mag-focus ng bashers sa kanya ay edi ayos daw. Thank you daw. Hala ka! Mga bashers, pinasalamatan na kayo ni Papa Joms, kaya pwede na kayong lumayas. Layas na kayo, salamat na daw, sabi ni Papa Joms. Mga bashers talaga kayo. Bahala nga kayo dyan mga bashers. Wala na naman paki si Papa Joms sa inyo. At ito pa, about na naman ito sa galit na galit na basher.
Hala, gusto atang makisakay sa brand new car ni Papa Joms? Oh my goodness! Ito po.
Yung basher gusto lang ata makisakay kay Coffee. Galit na galit gusto manakit.
Bakit daw? <laughs>
Gusto lang daw makisakay kay Coffee.
Ay, sakay po kayo. Yun naman ay tawag niyan. For all. For all. Ginawang pampublikong sakayan.
Sakay ka na sa new car ni Papa Joms, bashers. Napasabi nga si Papa Joms na everybody can ride. Pati bashers says, pwede, sakay na kay Coffee. Ganyan talaga kabait ang isang Papa Joms, kahit galit pa sa kanya, ay welcome. Kaya bashers, sakay na! Grabe mga idol ang naging reaction video natin ngayon. May nakakakilig at may nakakairita na mga bashers. Pinakilig na tayo ni Carla dahil sa support niya sa live ng brother ng Bebe Joms niya. Tapos may bashers pang umieksena. Basta hayaan mo lang yan Papa Joms at Carla ang mga bashers. Wala lang siguro silang magawa sa buhay kundi mang bash. Motto siguro yan nila sa buhay, ang bash is life. Ano po masasabi nyo mga idol sa naging reaction video natin ngayon? Mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala. Mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.